Nandito tayo ngayon para checkin yung Isuzu D-Max. Titingnan natin, gagamitan natin ng OBD scanner kasi nagkaroon siya ng check engine. So tara guys. So ngayon mga sir, checkin natin kasi nagkaroon ito ng problema. May lumabas na check engine. So nung una, okay pa naman siya. Wala pang naging problema. So habang tumatagal, nagkakaroon ng problema yung makina. Bigla-bigla lang siyang namamatay. So, nung tumagal, nagkaroon na siya ng problema sa makina. Bigla-bigla na lang namamatay. So ito nga pala yung ating OBD. So sa pag-check nito mga sir, ay isaksak muna natin ito dito. Yan. Nandito lang yung sa D-Max, nandito sa ilalim yung kanyang OBD port. So ayan. Siya nga pala, wag nyo munang i-on yung susi. Yan guys, umilaw na yung ating OBD. So ngayon, i-on natin. Hintayin lang natin mawala yung ibang warning light. So start na natin, start. So ayan mga sir. Kung nakikita nyo, ayan, check engine. So sabi ko nga mga bossing, noong una wala naging problema yan. Pero habang tumatagal na hindi nabibigyan ng pansin kasi wala namang problema sa makina, ay bigla-bigla lang siya namamatay. Kaya ngayon mga sir, i-scan natin. Start scanning tayo mga sir. Hindi close to close. So ayan. Ayan yung mga lumabas mga boss. Ang gagawin natin ngayon, isa-isahin natin. Kung nakikita nyo, mayroon sumilaw yung ikis. Tsaka dito.
Ayan, umilaw. Ibig sabihin may problema yung sasakyan. Kung walang problema, check lang yan. So ngayon, ang gagawin natin, red code, i-red code natin mga bossing, re-red code. Ayan mga bossing, naka-red code. Wala ha, hindi masyadong maganda yung cellphone natin eh. Red code natin, red code. So, hintayin na muna. DTC number, CT DTC 1, PD DTC 1, FD DTC 0. So red code natin ulit. Current DTC. Ayan. So hinihingan tayo ng unit, pangalan ng unit. So ibababa lang natin mga boss. Wala nga. Pasensya na guys. Mitsubishi, Suzuki. So nandito na Suzuki yung unit natin. Ayan. So okay lang natin kasi nandito na tayo sa Suzuki. Ay, lang, dito lang. Isuzu pala. Hindi pala yan. Suzuki pala yan. Ito, Isuzu. Ito na talaga yon. So okay natin, okay. So yan ang kanyang current F1621, low circuit sensor, high input, evaporative back, solenoid circuit, malfunction ALC. So yan, ang dami.
So ayan mga bossing, nagtry tayo na i-erase yung check engine. So read code natin. Pagkatapos pag read code, nakita natin kung ano yung sira or binasa ng ating scanner. Tapos nagtry tayo na erase code. So erase code yung ginawa natin. So yung check engine niya nawala. Pero mga boss, pag may problema talaga ito, yung check engine na yun, lalabas yun ulit. So ngayon, inoobserbahan pa mga bossing kasi na-test drive ko na. So i-on, i-off natin ulit, testingin natin kasi nakabiyahe na tayo ng medyo malayo-layo ng konti. Wala namang lumabas. So ang gagawin natin ngayon, i-off natin. I-off lang natin para malaman natin kung babalik pa ba yung kanyang check engine. Pag bumalik yung check engine, ibig sabihin may sira talaga yung ating sasakyan. So ayan, naka-off na. So i-on natin ulit mga boss. So wala naman lumabas na check engine. On natin, paandarin natin ulit. So ayan, wala naman mga boss, wala naman lumabas ulit. Hindi ko lang alam ba, bukas try natin ulit kung lalabas ba dyan. So sa ngayon, biniyahe ko na ng matagal, wala naman. Ayan mga boss, tips ko lang sa inyo mga boss. Alam nyo ba na para lang doon sa mga baguhan pa lang sa sasakyan or mayroon mga sasakyan na baguhan pa lang din. So advice ko lang sa inyo kasi lalo na pag nakabili kayo ng second hand, talagang hindi talaga maiwasan yan, yung sasakyan ninyo ay mayroon ng mga defective. Bumili lang kayo nito mga bossing. Ang bilhin nyo kung ano yung sasakyan ninyo, mas maganda kung magtanong muna kayo kung anong OBD yung bibili ninyo na mababagay sa inyong sasakyan. Kasi pag mga ganito mga OBD, namimili din ito ng sasakyan. So maraming mga tutorial sa YouTube na kung paano kayo bibili ng OBD. So kasi napaka malaking bagay ito sa atin mga boss, lalo na pag may sasakyan. Kasi pag nagkaroon ng check engine ang inyong sasakyan, hindi ibig sabihin na sira na kagad yung inyong sasakyan or makina.
Ngayon, kung hindi nyo alam, paglabas ng check engine, automatic tatatak sa ating utak na malaki yung magagasto natin. Hindi natin alam na maliit lang pala or pwede pala yun mairis, pwede mawala. So maraming paraan yung paano mawala yung check engine sa pagtatanggal ng battery. So marami naman tutorial dyan. So ito talaga yung pinaka the best kung mayroon ka nito. Kasi malalaman mo kung ano yung sira ng inyong sasakyan. Ngayon, pag alam mo kung ano yung sira, at least magkakaroon ka na ng idea kung magkano yung babayaran mo doon pag nagpaayos ka o magkano yung presyo ng pyesa kung sakasakali. So kagaya nito, nired code ko. So ang gagawin lang dito mga boss, lilinisin lang yung throttle, lahat ng mga air intake flow. Yun, lilinisin lang yun, hindi mo na kailangan magpalit. So kung mayroon man papalitan mga boss, sensor, siguro seldom lang o minsan lang mangyari yun. Ang gagawin lang doon kasi sa sensor, lilinisin lang dahil sa katagalan ng panahon na gamit, nagkakaroon talaga yun ng dust or mga kung ano-anong dumi na dumikit doon, kailangan linisin. So yun lang. Sabi ko nga, huwag kayong kaagad matatakot kung nagkaroon ng check engine ang inyong sasakyan. Mas maganda talaga na mayroon kayong scanner para hindi kayo magkaroon ng malaking gasto sa mekaniko o pabalik-balik. Kasi hindi ko naman nila lahat, mayroon talaga mekaniko na mapagsamantala. Pabalik-balik yung sira mo, hindi naayos. So lumalaki yung gasto mo. At least kung mayroon kang scanner, alam mo na, matutumbok mo na kung saan banda ang sira ng inyong sasakyan. At doon ka magpupokus. Doon mo siya ipapaayos. Kasi alam nyo kasi guys, pag wala ka nito, pagdating sa kasa or sa saan mang shop, magkakaroon din ng scanner reading. I-scan rin yung sasakyan ninyo. So doon pa lang magbabayad na kayo. Alam nyo ba kung magkano yung bayad ng pag-scan ng sasakyan? Hindi ko rin alam, pero siguro nasa mga 1,000 pataas. So yun lang. So sayang yung 1,000 sana. So ayan, maraming salamat sa panonood. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating channel, please subscribe, like and share.